Hello everyone! Isang magandang mainit na hapon sa ating lahat. Guys, ito ang ating vlog ngayon. So, ito ha. Tingnan nyo to. Yan. 10 months ago, binigay sa akin ng kaibigan ko tong rainforest na anthurium. Mayroon akong vlog nito. So ngayon, marami itong dahon, kaso lang pinagpuputol ko kasi nga nakabukas silang lahat. So, pinutol ko. Ito na lang yung natira, apat, pero meron pa siyang mga, ayan o, may mga suloy na siya, maliliit. Ayan. At ito yung dati niyang, nako guys, sorry ha, stop, stop ako kasi ayan o. Ayan, ginagawa yung bahay dyan. Kaya nagagrinder siya ng ano, ng tiles, kaya maingay. Kaya nag-i-stop ako. So, ito na nga. Ito yung kanyang, ano ba to, bloom niya or bracts niya. Tatlo ito. Namatay yung pinakamatanda. So, ito yung naiwan. At ito oh, hinog na siya after 10 months. So, pwede na siyang kunin. Actually, may mga, ito. May mga anak ito na nauna. Ipakita ko sa inyo. Ito yun oh. Marami siyang binigay sa akin noon. Galing din doon sa buto nung binigay niya sa akin na yun. Ayan, ang laki-laki niya na oh. Ayan. Ito pa isa. Ayan oh. Kita ba? Or mukhang madilim. Ayan. Actually, apat ito. Yung dalawa, nabenta ko. Ayan. So, nanggagaling ito doon sa buto ng mother plant na yun na binigay niya sa akin. Ayun. At ang dami niya nang napunla nitong halaman na to. So, itong binigay niya sa akin noon, may tatlo siyang ano, parang bloom or bracts. So, wala na nga yung dalawa. So, ito na lang yung natira. At ngayon ay, naku, hinog na siya, oh. Yan. So, ang sabi ko sa kanya, kasi siya ang nakakaalam nito dahil first time ko tong magpa-germinate nitong seed na to. Sabi niya, kunin mo na pag pumula na para hindi ka maunahan ng ibon. So, ito oh, mukhang malalaglag na siya. So, kukunin na natin ito. Yan. Ilan kaya ito, guys? Tingnan natin, ha. Ayan. Madali lang naman palang kunin. Ito pa. Ito. Yan. Kukunin na natin siya. At, naku, mag-germinate tayo nito. Madaming madami. Ito lang ang kunin ko, yung mga parang nakalaylay. Ayan, oh. Ayan. Ayan. Kulang na lang malagas kasi parang naglanta na yung pinakapuno ng seed. Ayan, oh. Yan.
Okay, mukhang madami ito ah. Teka, tingnan natin kung ilan to. Ayan, ito hindi pa pwede. Kasi nakadikit pa siya eh. Ayan, nakadikit pa yung mga yan. Ayan, hinog na sila pero nakadikit na. Hindi katulad nito na, ayan, halos malalaglag na siya. So ito, ayan, antayin natin na lumaki siya na parang ganito, bago natin sila i-harvest at, ayan, i-germinate natin. So ito na yung na-harvest ko. Akala ko 12, 11 lang pala. Kasi itong isa, nakadikit dito sa may kanyang leaf niyang kanyang bracts, nakadikit. Malaki siya pero hindi pa siya pwedeng tanggalin dahil ayaw matanggal, nakadikit siya. So 11 lang pala yung ipupunla ko ngayon. At so far naman sa pag-aalaga ko sa mga anthurium, hindi siya mahirap alagaan. Talagang ano, mabilis din siyang ano, lumaki. Basta tama lang sa araw at saka sa water, mabilis silang lumaki. At huwag natin kalimutan, no direct sunlight. Yan. Isa yan sa ayaw na ayaw nila. Katulad ng mga philodendron at saka mga monstera. Gusto lang nila ng init pero no direct sunlight. So, ayan. Ito na guys, mag-ano na tayo. Ito yung gagamitin natin. Ito oh. Ayan. Ganito yung ginagamit ko pag nag-germinate ako. Soilless medium. Best for seed, rootings, and cuttings. Ayan. Rootings and cuttings. Ramgo. Ayan. Yan ang gagamitin natin. So, mayroon na akong nilagay dito. Maliliit na mga cups. Mga ano, mga pots pala. So, 12 itong ginawa ko kasi akala ko 12 sila, 11 lang pala. At moist na to. Ayan. In-spray-spray ko na siya ng ano. Ayan, ganun lang. In-sprayhan ko na siya para magiging moist siya. Pero dati na siyang moist. Ayan. Ngayon, sabi ng kaibigan ko, kasi gusto ko sana mag-dry out muna itong seeds. Yan. Sabi niya, hindi na kailangan natin. Sabi niya, i-ano mo na, ilagay mo na agad doon sa gagamitin mong ano, na soil na doon mo siya ipupunla. Ilagay mo lang siya doon, pero wag mo na siyang diligan. Matutuyo na rin yan doon. So ngayon, mag-experiment tayo. Ha? Ayan, ilagay na natin siya dito. Ito, oh. Yan. Ganun lang. 1. Ay!
Yan. Ito, lagay na natin dito. Tabunan lang natin siya ng konti. Ayan. Ayan. Ito pa. Ayan. Ganun lang. Gawin natin. Lubog lang ng konti sa gitna. Natin siya ilagay. Ito. Ayan. Ganun lang. At matutuyo din daw yan pag tumagal. So, huwag diligan. After 1 week, spray-spray na lang muna hanggang sa lumabas yung suloy niya. At kailangan dito siya sa medyo mainit, mainit ang singaw. At tamang-tama ito dahil dito sa lugar nito, dito ako nagsasaksid pag nagpupunla ako ng mga seeds o kaya yung mga cuttings kasi maganda yung nakukuha niyang singaw ng init sa lugar na ito. Sprayan pa natin ng konti para talaga mag-moist talaga siya. Kasi konti lang yung in-spray ko kanina. Parang sa ibabaw lang. So ngayon, mayroon na siyang seed. Medyo basahin natin ng konti. At madaling matuyo dito itong mga soil na to guys kasi mainit dito. Hindi naman siya direct na sun, pero ang init dito sobra. Tapos may hangin pa. So maganda yung nakukuha niya ritong kumbaga elements. Hangin, singaw ng init, open siya, basta kumpleto dito. So, ayan guys, antayin natin na magkaroon siya ng suloy na. So, mag-update tayo nito guys kung magkaroon na ng suloy ha. So, ayan ang eksperimento ko guys. Mag-experiment ako dito kung talaga bang mabubuhay siya na hindi mo na dinadry out yung seeds na dinediretso dito. Sabagay, experience ito nang nagbigay sa akin. At itong dalawang ito, ayan, hayaan ko siyang matuyo. Pag nag-dry out na, tsaka ko na siya i-germinate. Titingnan ko kung alin ang mas mabilis sa kanilang dalawa. Itong nag-dry out na seed or itong direct sa soil na hindi siya nag-dry. Okay? So, see you guys sa ating update nito sa ating Anthurium seeds.